Gandang tanghali, mga kababayan natin dyan, mga kaantingero, kaantingera dyan. Update dito sa YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Salamat, shout out pala sa inyo, mga nagmumutya, nag-aanting, nagagarapa, naghahabak, naglibreta, o ano man po yan. Shout out po sa inyong lahat dyan. Good morning, ay gandang tanghali po. Mga naggagamot, gandang tanghali din po. Ito, yung mga gusto pong magtangan po ng mga <clears throat> dignum bakal po. Dignum bakal. Yung naghahanap po dati ng dignum bakal, mga kababayan natin dyan. Ito na ho ang dignum bakal. Dignum bakal po, mga kababayan. Tanggalin ko muna yung kwintas ko at isusuot ko po lahat. Dignum bakal, mga kaantingero, kaantingera dyan. Tres pikong dignum bakal. Itim na itim. Yung mga naghahanap po. <clears throat> Dignum pulahan. Dignum pula. Yung gustong magtangan ng dignum pula. Dignum pula po, mga kababayan. Ito po yung dignum pula. Nilagyan ko po ng tali kasi gawa ng may pumunta kanina. Anim sila, mga kababayan, kumuha ng mga dignum pula. Bihira po ito. Ito. <clears throat> Bihira po ito, mga kababayan. Di ko lang po alam sa iba kung meron po ganito. Nanggagaling po sa amin mga to. Dignum pula, dignum bakal, aserong bakal. Ang dami. Tapos yung isang set, mga kababayan. <clears throat> Yung isang set na Pangkumbate ng, ewan ko kung taga saan yun mga kaantingero, kaantingera dyan. <clears throat> Ito po yung <clears throat> gagamitin niya sa gamutan niya. Teka lang ah, ate, inayos ko lang po. Ito po yung gagamitin niya sa gamutan niya. <clears throat> Sa mga, ayan, ito po yung mga kanya. Bahala na po mag-design po dyan. Seven Virtutes, Dignum Bakal, Dignum Goma, Dignum Pula. Apat na kalikasan. Yan, apat po na kalikasan mga kababayan. Ayan po yung style niya. Yan, napakainam, ganda. Ganda mga kaantingero, kaantingera dyan. <clears throat> Ito naman po ay pinakaugat, pinakapinuno ng ugat ng dignum bakal. Yan. Kung mapapansin nyo mga kababayan, ang dignum bakal po ay may mga ugat doon sa loob niya. Lahat yata ng katawan niya ito. Kahit doon sa mga kwan, lahat may mga ugat. Yan. Ito po yung dignum bakal na legit. Yung mga gusto pong magtangan, pangkumbate general, yan, nandito po. Ito naman po yung bracelet po mga kababayan. Mga bracelet. Sabihin ko po lahat po ng klase na nakasalpak. Buksan po natin tong isa. Ito. Bubuksan po natin ito. Bali tatlo po ito. <clears throat> Sinukuan, Seven Virtutes, Dignum Bakal, Dignum Pure, Dignum Goma, Aserong Bakal, tapos ang last ay Dignum Purpura o Dignum Brown. Yan. Ito po lahat ang kasa niya. Lahat po ito ay pare-parehas po mga kaantingero, kaantingera dyan. Ito po yung lock niya. Yan. Yung mga gusto pong magtangan dyan. Kung gusto mo ay all around ang kasa, ito na ho. Ito yung all around. <clears throat> Yung naghanap din po ng garapa na tagabuhay o ang tawag sa amin ay gapang. Gapang kasi ang tawag namin sa garapa. <clears throat> Ito ho, ang kasa niya po ito ay gapang, hindi po yung dati. 2, 4, 5. May lima po mga kababayan. Ang kasa niya po ito, lahat po ng klaseng dignum asero ay nandito sa loob niya. May lupa din po ito. May mutya din po to, Sagrado Corazon. Tapos may bulaklak po ng kawayan, tanglad, ugat ng sinukuan. Tapos ano ba yon? Korona ng dagat. Ano pa yung isa na kulay green? Basta marami po itong laman. Sa isang ganito, nakapaloob po lahat. Ito po ay nakulo. Yan. May lima po na naikasa. Wala na po akong langis na natira. May lima po na nakakasa. Dito po sa pinapakita ko po ay paunahan po ha. Kasi katulad po yung mga iba, wala naman po ako maibigay. Nagtatampo na sila. Natawag sa akin, eh bakit ganito, ganito, ganito. Wala naman po akong pinipili. Basta yun, kung ano po yung ipinapakita ko po sa inyo, yun na yun, mga kababayan.
Mahirap naman po ako mamili. Meron po dito pangbata. Pangbata po na dignum pula. Napakainam po ito. Hindi po ako nagpapakita po sa inyo na hindi legit. Napakainam po ito. Ito po, pangbata. Kung ikaw ay bata, siyempre kailangan mong ama. Kailangan yung ama ng pangmatanda din. Ito. Yan. Ito pong korte-korte na yan, sadyang ganyan po yung mga kwan niya, yung mga sanga-sanga niya. Talagang tagusan, ganyan. Basta mahabang kwento, mga kababayan natin dyan. Napakainam po ito, dignum pula po. Pambata at saka pangmatanda. <clears throat> Pambata, pangmatanda, pangmatanda ito. Sa gamutan. Ito, pangmatanda din. Ito, pangmatanda. Ito, pangmatanda. Ito, pangmatanda. Marami pong klase, mga kababayan. Yung mga willing po dyan ng pangkumbate, gamutan o anuman. Lahat po ng ito po, may kanya-kanyang buhay na po ito. Pagka kung sino magtatangan, o orasyonan ko po ito, papatuluan ko po ng manok. Itatangan ko po doon sa pangalan niya, then ibibigay ko po yung dasal para sa kanya. Yan. Ang aking messenger ay Edison Mariano, Edison Bucareli Mariano ho. May gumaya po doon sa aking messenger. Ang aking messenger po ay Edison Bucareli Mariano ho. Salamat po sa panonood nyo, sa pag-subscribe and like and share sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.